Aries. Ang tiwala sa sarili ang nagbibigay tapang para magsimula. Kahit walang kasiguraduhan, naniniwala kang kaya mong lampasan ang lahat. Para sa two-digit number ay number 6 at number 14. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 12, number 20, number 28, number 34, at number 19. Taurus. Kapag buo ang tiwala mo sa sarili, hindi ka natitinag sa opinyon ng iba. Ang lakas mong taglay ay nagmumula sa loob. Para sa two-digit number ay number 9 at number 19. Para sa three-digit number ay number 0, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 16, number 24, number 29, number 35, at number 8. Gemini. Ang tiwala sa sarili ay parang ilaw. Kahit sa gitna ng dilim ng pagdududa, ito ang nagiging gabay para makita ang tamang daan. Para sa two-digit number ay number 8 at number 22. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 18, number 25, number 30, number 37, at number 41. Cancer. Kapag nagtitiwala ka sa sarili, mas nagiging matatag ka. Walang bagyo ang makakapigil sa taong naniniwalang kaya niya. Para sa two-digit number ay number 7 at number 15. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 11, number 21, number 26, number 33, at number 34. Leo. Tiwala sa sarili ang susi para maging leader. Kapag naniniwala ka sa kakayahan mo, mas kaya mong akayin ang iba. Para sa two-digit number ay number 4 at number 17. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 14, number 23, number 27, number 36, at number 40.
Virgo, kapag may tiwala ka sa sarili, hindi ka basta sumusuko. Alam mong bawat pagsubok ay hakbang papunta sa tagumpay. Para sa two-digit number ay number 12 at number 20. Para sa three-digit number ay number 0, number 2, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 13, number 22, number 29, number 32, at number 26. Libra, tiwala sa sarili ang nagdadala ng balanse sa buhay. Kapag naniniwala ka sa iyong kakayahan, mas nagiging magaan ang bawat desisyon. Para sa two-digit number ay number 10 at number 25. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 15, number 24, number 30, number 38, at number 49. Scorpio, kapag buo ang tiwala mo sa sarili, mas nagiging matapang ka sa laban ng buhay. Walang imposible sa pusong handang sumubok. Para sa two-digit number ay number 6 at number 18. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 40, number 12, number 20, number 28, number 35, at number 39. Sagittarius, ang tiwala sa sarili ay nagbibigay tapang para sumubok ng bagong daan. Kahit hindi sigurado, naniniwala kang may matututunan ka. Para sa two-digit number ay number 11 at number 21. Para sa three-digit number ay number 0, number 6, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 14, number 29, number 25, number 34, at number 41. Capricorn, kapag nagtitiwala ka sa sarili, mas matibay ang pundasyon mo sa tagumpay. Hindi ka madaling matinag sa anumang hadlang. Para sa two-digit number ay number 5 at number 16. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 11, number 18, number 27, number 33, at number 45.
Aquarius. Ang tiwala sa sarili ang nagbibigay lakas para maging kakaiba. Hindi mo kailangang maging kagaya ng iba para magtagumpay. Para sa two-digit number ay number 8 at number 23. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 15, number 21, number 30, number 37, at number 9. Pisces. Tiwala sa sarili ang nagbibigay saysay sa pangarap. Kapag naniniwala ka na kaya mo, mas madaling makita ang tamang daan. Para sa two-digit number ay number 9 at number 19. Para sa three-digit number ay number 0, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 12, number 20, number 29, number 36, at number 13.